May nadaanan nga pala ako mga kaluwa, mag-asawa, nagtitindahan ng tilapia. At ito, murang-mura lang siya. At dahil nga sa mura lang, hindi ko na pinakawalan. Pero tinanong ko kung saan huli, ang sabi sa pante.
So ayan mga kaluwa, good morning muna sa atin lahat. Ngayong umaga, samahan niyo ako ngay- dahil mayroon akong sideline. Bago ako matulog mga kaluwa, dahil kaka-out ko lang kanina ng mga bandang alas singko ng madaling araw galing sa duty. So ngayon, may tumawag sa akin na magpapaservice sa aking tricycle papunta ng palengke. At siyempre nga mga kaluwa, dahil pambili na rin yan ng ulam, hindi natin pwedeng palampasin yan. Sayang din yun. Kahit sabihin natin two hundred, so back to back, may four hundred na tayo mga ka-idol. Wala pa yung kalating araw. So paano? Samahan nyo ako. Punta tayo ng palengke. Panoorin nyo akong video. At siyempre,
Subscribe nyo lang.
kailangan ko, sapat na yan para support nyo para sa akin. So yun mga kaluwa. Siyempre, kasi kaluwa ng palengke, ay kailangan ko na lang din mamili ng pang araw-araw namin, tulad ng mga panlaba, panghalo sa mga ulam. So bibili na rin si Kaluwa mga ka-idol, dahil yung siservisan ko ngayon ay na wala siyang service at saka worker lang siya dito sa farm. So mamamalengke sila ngayon dahil budget daw nila, dahil ang araw ngayon ng undas, so hindi sila umuwi, dito lang sila nag-stay dahil malayo-layo siguro ang uwian nila, mahirap magbiyahe mga kalwa. Kaya ang ginawa nila, dito na lang sila nag-stay in at mamimili na lang ng pangkonsumo rin nila hanggang sa sila ay mag-start ulit pagpasok. So siyempre, dahil nga tayo, tayo naman ay nakita na pwede nilang service, so hindi natin palampasin mga ka-idol. Kaya ano pang ginagawa natin? Tara na, pupuntahan na natin yung tao saan ay siya yung ating magiging kasama hanggang sa pamimili sa bayan ng Morong Rizal. So magandang araw ngayon mga kaluwa, oh. Napakaliwalas ng langit. Pero mamayang hapon na naman, nako, baka bibirada na naman ng ating ulan. Kaya kailangan ngayong, ngayong oras ay yung mga maraming labahan dyan. Maglaba na naman kayo. Real talk na naman tayo sa labahan na. So buti ligtas ako sa labahan ngayon dahil kakalaba ko lang kahapon. Naipos ko na agad eh. Naipos ko na kaagad eh.
Kakalaba ko lang kahapon. So ngayon siguro naman tatlong araw bago ulit maglaba si Kaluwa. Kaya ngayon, tara na. Samahan nyo na ako mga ka-idol. Sasama natin si Kaluwa. So ayan, si Kaluwa ko tricycle. Siya ang ating yan. Ngayon, si service tayo mga ka-idol. Kaya tinawagan ako, may magpapaservice sa akin sa palengke. So matutulog na sana ako mga kaluwa. Pero dahil kahatid ko lang sa misis ko sa work niya. So ngayon, pag uwi ko, sakto naman na may magpapaservice sa akin. So paano mga ka-idol? Let's do it! Punta tayo ng palengke at ingat tayo palagi. So
A few moments later.
May nadaanan nga pala ako mga kaluwa, mag-asawa nagtitindahan ng tilapia. At ito, murang-mura lang siya. At dahil nga sa mura lang, hindi ko na pinakawalan. Pero tinanong ko kung saan huli, ang sabi sa pante. Oh, hindi ko alam kung anong sa Bisaya ang pante. Basta ang alam ko, hindi ko na siya kinulit dahil ang alam ko, lambat yung sinasabi niya. O nga pala mga kaluwa, kaya siya mura bininta sa amin dahil ako na maglilinis. Pero okay lang yon dahil ang mahalaga doon, mura lang na binigay sa amin. At ito pa ang kinaganda, dahil daw sa ako ang maglilinis, pinasobrahan pa nila ako ng pira, limang piraso. O saan ka pa? Kaya sige, kuya at ate, sana mabuhay kayo. At sa ulitin, pag nagkita tayo ulit, kung maaari, angkatin ko na lang yan, isda mo kung may pera ako.
A few moments later.
At ito na nga mga kaluwa, pagkatapos ko pamalengke, naglinis ako ng isda na aming binili. At ito na naman tayo mga ka-idol, sa halip na matutulog na ako dahil puyat si Kaluwa. So ito ang nangyari sa atin ngayon. Maglalaba si Kaluwa ngayon ng mga labahin dahil iniwan talaga sa akin to. Dahil kapag hindi ko to nilabhan mga kaluwa, at sigurado naman ako pagdating ni misis galing sa trabaho, siya naman ang maglalaba nito. At ayan o, nakikita nyo naman mga ka-idol, talagang tambak ang labahin namin sa loob ng aming bahay. At ito, siyempre kailangan bawas-bawasan ko naman. Real talk nga pala sa mga kalalakihan, kailangan din naman natin tulungan ang gawaing bahay ng ating mga asawa, lalo na sa paglalaba dahil isa yan sa mga mahirap na gawain ng mga babae dito sa bahay. Kaya kung anong man nakita nyo at mayroon kayong labahan at napansin nyo naman na pagod ang asawa nyo, huwag na kayong mag-alinlangan. Labahan nyo na yan at na makatulong din kayo sa paghihirap ng inyong asawa, lalo na sa paglalaba. Dahil hindi basta-basta paglalaba mga ka-idol, sa paglalaba, nahihirapan din yan sila dahil una-una, kukusutin na, babanlawan, isasampay pa. Kaya ano pang ginagawa mo mga ka-idol Kaluwa? Pag may nakitang labahan sa inyong tahanan, Tulungan mo ang iyong asawa at nang matuwa din naman.
Dahil kahit tayo mga lalaki, kailangan natin gumawa ng paraan para makatulong din tayo sa mga gawaing bahay. Dahil hindi lang naman si Missus ang ating paggawain dito. Dahil una-una, pagod na rin yan sa pagtatrabaho, pagod na rin yan sa pag-aasikaso sa loob ng bahay, lalo na sa umaga, tanghali, sa hapon, at dagdagan pa ng mga anak ng pasaway. So, paano?
So paano mga kaluwa, hanggang dito na lang ang aking video. Pero sana bago nyo tapusin, paki-subscribe naman ng aking channel. Support nyo naman ang Kaluwa Vlog T V. So yun lang mga ka-idol Kaluwa. Salamat na marami. God bless all.